Hello, Doc.
Hello po, Mrs. o Miss?
Mrs. ho.
Miss ka?
Ah, Miss ba?
Ah, hindi, miss ka ba niya, kako? Ah, anong problema? Anong pangalan mo?
Ah, Carla ho.
Carla. Ang bongangera tong... Ano yung ano? Anong sintomas?
Eh, ano, Dok eh, kasi, ano yung palaging pabago-bago yung mood ko.
Pabago-bago mood mo.
Oo, naiinis ako kahit wala namang ginagawa sa akin. Hindi ko alam.
Paano naiinis?
Eh, hindi ko din alam. Naiinis lang ako. Wala namang ginagawa sa akin.
Walang ginagawa sa'yo, naiinis ka?
Oo.
Patingin ng mata mo. Sige, yung kabila. Inggitera ka.
Ah?
Inggitera ka. Mahirap yung sakit mo, walang lunas yan, baka ikamatay mo pa. Eto, reresetahan kita. Magbasa ka ng Biblia kada umaga, bago matulog, at bago maligo, at bago